Ang dami, bay, dali ah.
Buha raw.
Bay, dalian mo. Alam, bay, nagsibabaan ah.
Yan o.
Dalian mo.
Dami.
Dito ka sa baba. Ayan, ayan, ayan. Ang dami niyan. Ay, ang dami.
Grabe sila oh.
Dalian mo, bay, kasi baka nagsibabaan.
Yan o, nagtakbuhan na iba.
Kakaano lang sa kakahupa lang ng ano, kakahupa lang ng yung pagpakawala ng tubig dito sa dam. Ayan, ang dami oh. Ayan, dami. Bay, dito bay. Ang dami dito, bay. Ala, ala, ala. <laughs> Ala, ang dami. Dito. Ah, dito bay. Dito bay, ang dami dito bay. Dalian mo. Ang dami. Yan, dami oh. Yan, pupulutin lang yung mga isda dito mga idol.
Dami.
Ayan, ang dami dito.
Buksan ang dami bigla ba?
Binuksan ang dam. Ayan. Yan, pupulutin na lang.
Biglang binuksan na eh.
Biglang bukas ng dam. Ayan po. Napakarami. Pupuno yung ating balde. Dito. Pupulutin na lang yung mga isda.
Yun, naglangoy-langoy dun oh.
Nandun oh. Sige bay. Doon tayo para mapuno kaagad yung ating lagayan. Dalhin mo lagayan. Dalhin mo yung lagayan. Para hindi ka na magbalik-balik.
Laki oh, laki, laki. Ay, ay.
Ayan, pulot-pulot lang. Pulot-pulot lang ng pangulam.
Yo, wow.
Oh, pulot-pulot lang. Oh.
Alright, dami oh.
<laughs> Puno kaagad.
Puno yan.
Meron pa rin. Bitbitin mo yung lagayan, bay. Nasa unahan.
Puno yan, sa gilid na yun. Umpisa, di ko pala na-play. <laughs> Nakaputo pala.
Mga kaputo.
Oo.
Yan, meron na. Sa kilid, sa kilid. Yan, pulo. Napakaswerte talaga natin. Pupulutin lang yung pangulam.
Yo, yun. Ang bilis ng isa oh.
Bilis. Meron pa?
<laughs> May tinik yan eh. Tinik pala. May tinik pala yan.
Sa baba. Sa baba.
Tapos na. Baba na eh, baba.
Meron pa doon sa baba. Ano? Marami pa.
Ay, isa. Lang lang. Oh.
Ah, puntahan natin.
Dami pa oh. Pulot-pulot lang. Yan. Ayos na yan. Yan ang huli natin oh. Ayan, pulot-pulot lang. Ulam na.